Hello guys, simba-simba muna tayo guys. Yan, pasyal na rin with uh, my family guys. Ngayon lang namin pagkakataon na sama-sama kami mamasyal guys. So ayan, dito yung sapa. Yan, sama namin si Matmat. Shout out Mat. Kaway-kaway muna. Kaway muna. Yan, sama-sama din ang aming bunso. Ayan na nga guys, nagsimba muna tayo sa araw ng linggo. Andito kami kasalukuyan, kasama ko ang aking pamilya guys. Kami nagsisimba muna para sunod nito guys, para makagala naman kami. So ito yung bonding namin at kailangan muna magsimba. At tatapusin muna namin ang simbang ito guys para iba naman ang aming destinasyon sa aming family bonding. Kailangan natin ng prayer muna at gabay sa Poong Maykapal para sa ating pang-araw-araw na pamumuhay guys. So ito nga guys. At ating pinakikinggan ang homily ng pari. Ito nga pala guys ang simbahan ng aming pinagsisimbahan lagi guys sa Saint Peter Church, Commonwealth. Yan guys, at tapos na po kami guys sa aming simba. At kami po ay nakalabas na at pupunta na po kami sa aming family bonding. Ayun na nga guys, nasa highway na po kami ng Commonwealth, papuntang S M North na po yan guys. At ay binabagtas natin ang kahabaan ng Commonwealth Avenue. Ayan guys, medyo matrapik-trapik. Ito na nga guys, nandito na nga kami sa S M North. Yan. At kasalukuyan na nga guys, nagpipicture-picture taking muna kami dito guys sa kanilang mga uh, dekorasyon dito guys. Napakagandang tanawin sa S M North, sa loob ng S M North guys, EDSA. Makikita natin ang samot-saring mga napapicture dito at mga uh, magandang tanawin, mga Christmas light, Christmas tree guys.
Yan guys, dito nga matagpuan yan sa IMAX. Diyan guys, sa IMAX. Yan, bonding muna kami sa aming bunso para sa kanyang birthday. And dahil ito yung pagkakataon namin na masyal guys. Kaya sulitin namin ang araw na ito guys para pasyal ko naman sila.
Thank you.
Ayun na nga guys, nandito na kami sa loob ng S M North. Ito na yung susunod namin na destinasyon para sa pagpapasyal.
Please come to the front. Thank you.
Yan, ang dami-daming tao talaga guys, mga ganitong panahon.
Number seven sixteen, seven sixteen.
At siyempre nakipagsabayan din tayo guys sa siksikan.
Your table is ready. Please come to the front.
Yan, bonding with my family guys.
Thank you.
Yan, dahil aming birthday girl. Yan ang aking bunso guys. Birthday niya ngayon, bukas.
Number ten thirty-four, ten thirty-four.
So, masyal muna kami guys, banding-banding muna kami.
Your table is ready. Please come to the front.
Yan, kasama ang aming bulilit.
Thank you.
No, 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 no.
Number ten thirty-four, ten thirty. Number ten thirty-four, ten thirty-four. Your table is ready. Please come to the front. Thank you.
Ayun na guys, nandito na kami sa loob at nakakuha na po kami ng aming lamisa. Ito guys ang aming napili guys, kabalin kasi ito nga yung unlimited dyan guys. Ayan ang aking unang nakuha guys na pagkain para sa aking tanghalian. Ayan guys, kasi wala nga akong stand guys, hinayaan ko lang ang aking cellphone nakapatong sa lamisa ng mga mahabang-habang minuto yan guys. At antabayanan mo ang aming pagsusubo dito guys. Ayan nga, masyadong seryoso na kami dito guys kasi nga gutom na dahil ilang minuto kami nag-antay para sa reservation namin guys. So ngayon seryoso na yan guys dahil medyo gutom na. At kami konting kwentuhan lang muna guys para sa dandahan namin pagkakain kasi marami pa kami dapat kainin dito kasi unlimited ang aming napili para sulit ang aming binabayad guys.
Yan, masasarap naman guys ang kanilang mga pagkain dito guys. Hindi ko lang na videohan na ang mga putahe nila guys, mga ulam nila na nandito. Pero sa Cabalen guys, masarap naman po ang kanilang mga ulam. Yan, paborito ko muna ang kinuha dyan guys, ang suso at saka balot. Yan ang una kong kinuha guys. Dahil ako natikman ko guys yung suso guys nung pumunta ako ng Pampanga guys. Nasarapan ako guys sa pagkain ng suso. Ngayon inulit ko, may nakita ako ulit na suso guys. Kaya yun muna ang inuna ko. At hindi nga nila tinikman ang suso kasi ayaw nila makita yung suso na yun, yung kuhol guys. Yan, yung kuhol na yan guys, yan makikita natin sa palayan. Marami yan guys sa palayan. Yung mga kuhol na yan guys. Yan, sensya na guys, medyo seryoso na talaga kami dyan guys. At panay ang tayo namin dyan guys kasi panay ang kuha namin ng pagkain muna. Yan, para maka-order ng makapila para sa aming tanghalian. Yan, nakatutok muna ang kamera guys sa aking bulilit at saka sa aking bunso sa birthday celebrant.
Guys, unlimited muna tayo guys.
Dahil nagpakuha siya guys ng chips. Ayan na nga guys, inagaw na sa akin yung chips guys kasi gusto gusto niya makita yung banana chips. Yan yung aming bulilit niya. Ayun na nga guys, kasi nahirapan ako guys mag selfie selfie guys. Buti na may nagmalasakit sa aking kabilang uh, table guys. Pinipicture picturean kami guys para hindi raw ako mahirapan magpicture para sa aming family band. Ayan, birthday girl, happy birthday! Yan, unlimited muna kami guys, stamp banding. Ito, nagbalot lang muna ako guys. Yan, panibago na naman to guys. Kare-kare dinuguan sa kalangka. Yan, ang banding.
Sungkitin mo lang ano.
Ano, ano naman yan?
Masarap. Wala namang lasa eh. Na, ano.
Oh, no, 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 no.
Oh, mata. Ha? Tembuay? Mayroon doon ano oh. Mat, ay, mayroon doon ano. Yung mat. Ang kulit na mat.